Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata sampu, talata labintatlo hanggang labing-anim. Sa mabuting balitang ito ay isang tagpo kung saan may mga taong nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagalitan at pinigilan sila ng mga alagad. Sa tagpong ito ay nagalit si Jesus nang makita at sinabi sa kanila, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Tandaan ninyo, ang sino mang hindi kumilala sa paghahari ng Diyos tulad sa pagkilala ng isang maliit na bata ay hinding-hindi paghaharian ng Diyos." Kaya't kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. Makikita natin sa tagpong ito ng Ebanghelyo ang nangyayari rin sa ating panahon. Ang responsibilidad ng mga nakakatanda, mga taong nakakatanda sa pananampalataya ay ilapit ang mga bata sa Panginoon. Ngunit katulad ng tagpo sa Ebanghelyo, minsan ang mga nakatatanda pa ang nakakapigil sa mga bata para kilalanin ang Diyos. Maaring hindi literal na pinipigilan ng mga nakakatanda sa simbahan na may pananampalataya ang mga bata. Ngunit ang paraan ng pamumuhay ng mga nakakatanda, maaaring iyon ang nakakapigil sa mga kabataan upang manampalataya. Kaya nga sinasabi sa Ebanghelyong ito ang isang napakalaking obligasyon at tungkulin ng mga nakatatanda sa pananampalataya, na ipasa ang pananampalataya sa mga kabataan. Ang pagpapasa ng pananampalataya sa mga kabataan ay hindi lamang sa pamamagitan ng salita, pagtuturo ng mga katekismo, ng pagtuturong moral. Ang unang-unang sangkap upang maipasa ang pananampalataya sa mga kabataan ay ang paraan ng pamumuhay. Kaya nga, sinasabi sa ibang bahagi ng Ebanghelyo na huwag sana tayong maging katisuran o katitisuran ng ibang tao. Huwag sana tayong maging katitisuran ng mga kabataan sapagkat sila ay napakahalaga sa mata ng Panginoon. Sabi nga ni Jesus, sa mga batang ito, sa mga katulad ng maliliit na ito, nagsisimula ang paghahari ng Diyos. At inaanyayahan din tayo na ang hindi kumilala sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi, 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 hindi paghaharian. Ang ibig sabihin ng ating Panginoong Jesus, hindi natin mauunawaan ang mga kabataan na maliit pa, mahina pa ang pananampalataya kung hindi natin babalikan ang nangyari rin sa ating mga kasaysayan na isang araw tayo ay paslit din sa pananampalataya. Tayo ay mahina rin, tayo ay naliligaw rin. Ngunit may mga taong umakay sa atin palapit sa Panginoon. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay para bigyang diin ang ating misyon. Ilapit ang bagong henerasyon sa simbahan, sa pananampalataya at sa kaligtasan na alay ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.